Sa episode na ito ay samahan niyo ko muli sa aking pagpunta sa isang pinakatanyag at pinakamagandang lagoon na matatagpuan lang sa Florida Blanca, Pampanga. Titignan din natin kung ano na ang itsura ng daanan papunta doon.
Papunta na tayo sa mga ilog. Ah, may tulay na dito. Dati wala man to. O, di ba? Dati ito yung pinakaunang river crossing eh. Tapos tatawid mismo sa tubig. Lakas ng tubig ngayon. Okay, so magandang araw sa inyo mga kabalen. Welcome again sa another travel adventure. So hindi muna tayo magka-camping ngayong araw dahil pupuntahan natin yung isa sa mga pinakamagandang lagoon na matatagpuan dito sa may probinsya ng Pampanga. Ito yung tinatawag na Sumuclab Lagoon na matatagpuan naman sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga. So yung time check natin ngayon is tanghali hits tayo <laughs> na rumide out ngayong araw. So yung time check natin is one thirty-six na ng hapon, and yung travel distance natin is nasa more or less uh, forty-four kilometers mula dito sa Angeles City, Pampanga. Yung ruta natin, dadaanan natin yung Porac, Dinalupihan Road hanggang makarating tayo sa may Florida Blanca, Pampanga. Ayan, so patawid na tayo ng boundary ng Angeles City at Florida Blanca dito sa Pampanga. Ayan, welcome to Municipality of Porac, Pampanga. Actually, di dapat tayo magra-ride out ng one thirty kaso nagka-aberya lang <laughs> kanina. Katangahan eh. Di ba? Ewan ko ba katangahan o sadyang ganun lang talaga. <laughs> Hindi nangyari kasi, halos isang oras yata ako naghahanap ng susi ni Osang. Yung tipong papaalis na ako, palabas na ako ng gate. Tapos nung sasakyan ko na si Osang, biglang yung susi wala sa motor at hindi ko mahanap-hanap sa loob ng bahay. <laughs> Ewan ko. Na-stress ako kanina kakahanap ng susi na to motor na to. Sa sulok ng bahay namin, hinanap ko siya. Hinanap ko sa kusina, sa sala, sa C R, sa mga basurahan. Nang kumalkal pa ako ng basura <laughs> para lang makita ko itong susi ng motor natin. And then, ang nangyari, meron akong pinasok na pantali ng motor sa loob ng bahay kanina. Tapos bago ako magbihis, nilabas ko yun. So nung nilabas ko yung tali, isumama or sumabit yung susi doon sa may pantali ng motor. <laughs> Ewan ko ba?
Pinaglalaruan tayo eh. <laughs> Pero ayun, tuloy na natin ang biyahe. Natatawa lang ako nung nakita ko lang talaga yung susi. Yung reaction ko, ewan ko, hindi ko mai-explain eh. Ayun, so ilang saglit lang is narating na natin itong Basa Air Base na parte ng Florida Blanca, Pampanga. So sa may pinakadulo nitong Basa Air Base along this highway, meron tayong kakananan na kanto. Yun din yung daan papuntang Nabuklod na dinaanan din natin dati. Yung meron tulay na bakal papasok ng Barangay Pabanlag. Ayan, so pagdating naman dito sa may kanto, kakanan naman tayo. Huwag lang sana mataas yung tubig kasi maulan nung nakaraang araw eh. Pero tignan na lang natin. Ayan, so pagdating dito sa may dulo, ito na yung tulay na bakal ng Barangay Pabanlag. Actually, papasok pa lang ng Barangay Pabanlag. Tapos ito yung ilog ng Palakol. Lakas ng tubig ngayon, no? Maulan eh. Welcome Barangay Pabanlag. Yung Nabuklod na inakyat natin dati, yung Nabuklod Mountain Views is kakanan. Yung papunta naman dito sa may Sumuclab Lagoon is dediretso tayo. Ayan, tatawid lang tayo dito. Tapos bababa dito. Tapos dito na mag-umpisa maya-maya yung mga off-road natin. At syempre dahil mag-off-road na tayo, eh maglalambot na ako ng gulong. <laughs> Kasi puro buhangin yung mga dadaanan natin. Yun lang, lumabas ang sealant. Matigas kasi yung gulong ko dito sa may harapan eh. Kaya tumatalbog pag nasa off-road. Sa likod sakto lang. Pwede na siguro to. Okay, let's go. And so, nilipat ko na pala dito yung ating navigation device. Ayan. Dati na dito siya, di ba? Nung nag-camping tayo. Ginawa ko, gumawa ko ng bracket dito. Tapos nilagyan ko ng visor. Yung nabibili sa Shopee. Eh kaso itong visor na to, or itong windshield, ganito kataas. Ayoko siyang ganun kataas eh. Ginawa ko, tinabas ko. Nilagyan ko ng konting shape. Ayan. <laughs> Tara, init na. Dito na mag-umpisa ang ating adventure. <laughs> Ayan, off-road na. Medyo maputik kasi maulan, di ba? Kinagandahan, dahil naging maulan nung nakaraan, is sigurado yung mga buhangin na pagdadaanan natin is compact. Tsaka sana marami pa tayong maabutan ng mga namamasyal dito sa may Sumuclab Lagoon. Linggo ngayon sigurado may mga pumapasyal. Eh yun nga lang, sigurado yung iba or karamihan sa mga pumasyal dyan is pauwi na lahat. And diretso lang tayo.
Baybayin lang natin tong off-road na to. Buti na wala ning init ng araw. Kanina tirik na tirik yung araw. Ang init eh. Ayan, tapos pagdating natin dito sa may pinakadulo, magiging dalawang daan dito eh, pakaliwa tsaka pakanan. So tayo, kakanan tayo dito. Dito na yung mga may mga may mga may mga <laughs> may mga river crossing. Dati, nung unang beses ako nagpunta, ang sabi nila is thirteen river crossings yung mga tatawirin na ilog. Nung pumunta kami, kulang sa twenty na <laughs> yung ilog na tinawid namin, ang haba. Ewan ko lang ngayon ha. Kaya kasi nasa apat na taon na rin o limang taon na rin yung nakakalipas simula nung unang beses ako nagpunta dito sa may Sumuclab Lagoon. Ayan, pababa na tayo ng pababa. Uh, indication yan na papunta na tayo sa mga ilog. Ah, may tulay na dito. Ang galing. Dati wala man to. Oh, di ba? Dati ito yung pinakaunang river crossing eh. Tapos tatawid mismo sa tubig. Lakas ng tubig ngayon. May nagka-camping pa dun ah. <laughs> Magjowa. <laughs> Nagpipiknik. Tapos ito, madadaanan natin yung S C T E X. Sana hindi mataas yung tubig para di tayo mahirapan sa mga river crossing natin, mga pagdadaanan. Ganda na dito, oh. Lapit na tayo sa mga bundok. Galing, may mga tulay na ngayon. Oh. Dati wala man yung mga yan. Literal na river crossing. Ang lakas ng tubig sa ilog ah. Hindi mataas ang tubig ngayon doon? Hindi mataas ang tubig ngayon?
Mataas yung, ma- yung tubig doon ngayon, sir.
Makakatawid kaya ako sa mga ilog?
Pero makakatawid yung naka-enduro kanina, nakatawid.
Nakatawid naman. Sige po, try ko na lang. <laughs> Thank you po. Sana tayo ay makakatawid. Sabi daw nila, eh, mataas daw yung tubig. <laughs> Kasi maulan. Do may mga enduro naman daw na dumaan. Eh, enduro yun, malakas makina mga yun. Ewan ko lang si Osang kung kakayanin. Mm-hmm, malalim na yung mga tubig, oh. Dito tayo.
Daming paddles. <laughs> Check natin kung makakatawid tayo, edi okay. Kung hindi, edi balik na lang sa susunod. Diba? Mukhang malaki nga yung tubig oh. Ang ganda ng trail eh, no? So, kaso ang hirap nito pag tuyo eh. <laughs> Nangangain ng gulong. Puro lahar kasi yan eh. Pero may mga part naman na may mga graba. Ang ganda oh. Wow. Kuya, yung pa sumuklab dito o dito? Sumuklab. Ah, diretso pa. Malalaking, di ba taas yung tubig?
Ewan ko lang.
Di kaya ng motor, sakali?
Sa pa naman dadaanan.
Oo.
Kung sa kabila doon.
Sige, try ko na lang. Thank you. Ito na ang trail. Madulas. Grabe, adventure. <laughs> Mukhang iba na to eh. Iba na yata to eh. Tanong nga tayo. Bundok na kasi to eh. Kaya niya kayo papunta Sumuclab Lagoon? Alawang tiro da ka ako eh. <laughs> Oh, thank you. Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Nagtataka ako, ba't iba na yung dinadaanan ko? Kasi wala naman semento nandito eh, sa pinuntahan ko. Ayun, so dito pala dapat. Ito pababa. Kanina kasi umakyat tayo. Eh, matasin dadam ngayon ni Koy. Eh, nagi motor na. Sige, okay, thank you. Ayun, so mission failed tayo ngayon sa pagpunta natin dito sa may Sumuclab Lagoon. So as per dito sa mga lokal, sabi nila, hindi daw natin matatawid itong mga ilog na kailangan natin tawirin papuntang Sumuclab Lagoon. Hindi na natin tutuloy yung ating biyahe papunta doon. Babalikan na lang natin next time kapag hindi na gaanong maulan. Tuloy-tuloy din naman kasi ang ulan or mga pag-uulan nitong nakaraang araw. Kaya ganyan na nag-uumapaw itong mga kailugan papunta sa may Sumuclab Lagoon. Siguro, sign na nga siguro talaga kanina kaya nawala yung susi natin, no? Parang hindi na tayo pinapatuloy pumunta dito kasi yun nga, uh, hindi nga tayo makakatawid sa mga ilog na napakarami papunta dun sa may Sumuclab Lagoon. So yung gagawin natin, meron pa tayo babalikan na lugar soon. <laughs> Babalik tayo dito kapag maganda na yung panahon at para may pasyal ko kayo dito sa may Sumuclab Lagoon, dito sa may Florida Blanca, Pampanga.